Pwede na ito pang fifty.
Mm. <laughs> Hipon na lang kulang. fifty na talaga. Paglagyan natin ng hipon. Mabilis na yun. Sa fifty, no?
Tene, Merry Christmas, Tene!
<laughs> Dapat menudo yung aanuhin niya.
No?
Oo, kanin ulam. Kasunod na lang.
Yung paa, dalawang kilo.
Dalawang kilo. Tapos na namin pagtanta niya.
Medyo matataba. Yung kasing taba ng
Ah,
ay maliit.
Salamat po, may merienda.
Oh, flower, flower, flower.
Salamat sa pagkain.
Salamat.
Palibre.
Libre.
Oh, kakamay lang yan ha. Huwag kayo maghanap ng ano. Ayuda, ayuda.
Ano ba to? Para sa T F C lang eh. Wala ko tsara.
Meron na sa loob yan, be. Ready to eat yan.
Oh, oh, salamat sa ayuda.
Salamat sa ayuda.
Ano ba meron? Salamat sa ayuda.
Wow, sarap. Ano ba meron?
Ano ba meron?
Ano ba meron?
Basta magpasalamat kay Ma'am Aracel Barcelona. Yun yan.
Salamat sa pagkain. Nagpamimerinda sa amin.
Andun, nasa base.
Bert, di ba wala kang sigarilyo? Bili ka ice cube. Para masarap yung ano.
Ice cream?
Ice cream ba? Ice cube lang. Ice cube.
Maraming salamat sa ayuda.
Ano, bakit?
Po.
Maraming salamat po sa ayuda.
Pagpalain nawa. Hindi ba may birthday? More blessing.
Wala, ayuda.
Maraming maraming salamat.
Ayuda.